Tingnan natin kung gaano kadami yung natirang oil na ito. Used oil na tawag dito. So gaano karami natira sa loob ng almost 2,000 kilometers na tinakbo ng unit natin. So dahan-dahan lang syempre. Okay. Oh, yan na. Aba. Siyempre, wag na natin lahat ilagay kasi ito yung may tirang laman pa to kanina eh. Nakita nyo yung may mga kulay parang brown, medyo dilaw-dilaw na yan. Gray, ayan. So tira na yan eh. Kumbaga, bago tayo mag-change oil, may laman pa ng konti ito eh. Okay, so ito, tira natin ng konti. Oh. Okay, so mga lodi, mga master, so ito yung ano. So kumpara natin para makita nyo yung kulay, para at least makita nyo yung difference. Ayan, so ito yung walang laman. Ito yung may laman. Ayan. Natin ilaw para kahit paano sana makita. Okay, marking. So 700 ml dito. So 800 hanggang dito. So hanggang dito yung 800. Ayan, so all goods naman mga sir, mga boss, mga master. Ayan. Sa loob ng ano, mahigit kumulang. <laughs> Mahigit 1,900 kilometers. So magto 2,000 kilometers na. Ayan. So ganyan kadami yung natirang oil natin. So kita nyo yun hanggang dito. So halos puno pa rin. Halos puno. So sobra ano pa rin, sobra tuloy. <laughs> Nasa 800 pa rin siya. Ayan, so 800 ml. Ayan. Okay. So 800 ml pa rin yung natirang langis natin, mga master ko, mga lodi natin diyan. So hindi ko pa sinagad, may rin natira pang konti dahil syempre may konti kasi itong na may mga oil pang konti natira dito bago ko drainin. So hindi ko na pinakita yung pag-drain kanina dahil ano naman yun eh, kumbaga alam nyo na yun paano mag-drain, di ba? So ito lang pinakita ko yung pagsalin, tapos yung sinukat natin gaano karami. So okay naman, nasa 800 ml pa rin. So hindi naman siya nag-loose o di naman siya nagbawas. So sa loob ng 1,000. Pakita ko sa inyo yung ano, yung tinakbo, yung mileage nito, mga boss. Okay, so ito yung mga lodi yung sinasabi ko sa inyo. Sana makita, medyo against the light pala.